Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlog. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera para makabayad ng mga pagkakautang. Kung kayo ba ay may mga pagkakautang at halos hindi na kayo makatulog kung saan kayo kukuha ng pambayad, at kung may pera, kulang o hindi pa sapat para pambayad sa utang, dahil marami din tayong mga gastusin, mga dapat na unahin kaysa ang pagbabayad ng utang. Diba reality din yun na imbis na magbayad tayo ng utang, uunahin muna natin yung mga importante. At hindi din maganda na meron tayong mga utang, kaya nag-iisip tayo ng paraan para paano ba tayo makakabayad ng mga pagkakautang. Dahil nagko-cause sa atin ito na halos hindi na tayo makatulog kung saan tayo kukuha ng ating pambayad, hindi tayo mapakali kapag nandyan na yung maniningil, kapag malapit na yung due date ng mga utang. Kaya sa video ito, magbabahagi ako ng pampaswerte para makapag-attract kayo ng pera. Ang buong taon ninyo ay hindi na puro utang, mawawash out na yung mga pagkakautang dahil gagawa tayo ng pampaswerte para mabawasan o hindi na tayo makaranas ng mga pagkakautang, kasi ang aking ibabahagi ay makakatulong para tayo ay makapag-attract ng mas maraming pera, ma-provide ang mga pangangailangan na hindi mo na kailangan pang umutang. Mangangailangan lamang tayo dito ng isang bawang, isang clove ng bawang, isang piraso lang. Pumili kayo ng malusog at yung hindi pa nababalatan na bawang. Ang gagawin ay ikukuskus lamang ito sa inyong mga katawan, sa inyong mga kamay, para nitong ina-absorb ang mga negative energies na naipon sa inyong katawan na nagko-cause ng mga balakid, ng mga blockages, kung bakit hindi kayo dinadatnan ng pera. Parang sinisipsip nito yung mga negative energies na nasa katawan ninyo. Ikuskus lamang ito sa inyong katawan, sa inyong kamay, mula sa inyong palad. At saka isusulatan ng peso sign. At saka mo ngayon ito ilalagay sa ilalim ng iyong unan bago ka matulog. Ilagay ito sa ilalim ng unan. At kinaumagahan, ibabaon ito sa lupa o kaya sa mga paso. Habang binabaon mo ito sa lupa o sa paso, sambitin lamang ang chant na aking ilalagay sa screen. Napakadali lamang ng pamamaraan ng pampaswerteng ito. Gawin lamang ito ng may 100% na paniniwala, maging positibo, alisin ang mga negatibo mong naiisip, ang mga galit at sama ng loob. Makakatulong ito para maiwasan at halos hindi mo na kailangan pang umutang. Ang buong taon mo ay hindi na masyadong nakafocus sa pagkakautang kasi magkakaroon ka na ng pera sa pamamagitan ng pampaswerte na iyong ginawa. At kung kayo'y naniniwala sa mga pamamaraan na ito, ay huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa na subukan at gawin ang mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte. Alam naman natin na ang bawang, hindi lang ito nagtataboy ng mga negative energies, ng mga negative vibes, ng mga malas, kundi ang bawang, ito din ay isang pampaswerte para mag-attract ng swerte sa pera, ng abundance, ng prosperity and happiness. Kaya gawin na itong pamamaraan na ito kung nararamdaman nyo na napakadali lang at why not na hindi subukan. Basta ang paggawa ng mga pampaswerte ay laging sinasamahan ng 100% na paniniwala at maging positibo. At yun lamang po ang video ito. Kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.